Hi everyone! Once again, good morning and happy Saturday. Karon kay adlaw nga Sabado, bangon na pud ta og magtrabaho. So kagabi diay uh, guys, nag-vlog content na sad ko. <laughs> Ambot na sa akong rason tong nagkaon gud ko. And then, ang gibuhat man gud nako. Daghan ko gipang delete, uh, gipang ang gibuhat nako sa akong mga reels video. Gisave sa nako before nako siya gi-delete. And then, kay gipang mute man to siya kay naka-copyright. So, advice lang pod nako sa mga kapwa nako content creator. Kada bitaw mga trending karon nga mga music sa Facebook. Ayaw na lang jud mo sundog-sundog ana. <laughs> Kay ngano, marong mo. Bali tulo akong na-delete. Nakalimot ko ay pwede man na siya i-save di ay. So, mao to siya nahitabo nga. Sayang kaayo siya. Kay mawarla naman ko pag naa ko'y mga ingana, mga ako'y mga violation, dili ko mawarla tungod kay ma on hold ang sweldo. Mawarla na ko kay ngano, one time ako tong isa ka account nako katong Natalie Verne, wala naman to nako ginagamit. Nalock akong account, sila ang nagkuan for mga restriction, daghan kaayo. Lahi ra bini, lahi ra ba ni sila kay pag di nimo maatiman imong kuan ay good luck na lang sa imong account. So mao lang na siya, everyone. Good morning, maayong buntag.